Bakit hindi ka na masaya sa pakikipagkasama sa mga tao tulad ng dati? Kung nagulat ka sa tanong na ito, hindi ka nag-iisa. Maraming senior citizens sa kanilang 60 pataas ang nakakapansin na unti-unti silang umiiwas sa mga social circles na minsan ay mahalaga sa kanila. Hindi ito dahil wala na silang pakialam sa mga taong ito. Hindi rin dahil naging malamig o mapait sila. Ito ay dahil may malalim na pagbabago sa kanilang pagkatao, at mas madalas kaysa sa iniisip, ang pagbabagong ito ay nagmumula sa karunungan, hindi kahinaan. Sa artikulong ito, tatalakayin natin ang 6 na makabuluhang dahilan kung bakit maaring umiiwas ka na sa mga tao, kahit na noong bata ka, ay ikaw pa ang sentro ng bawat pagdiriwang. Ang mga dahilang ito ay hindi basta haka-haka. Bawat isa ay tunay na karanasan ng maraming matatanda, kahit bihira itong pag-usapan. Basahin mo ito hanggang sa dulo, dahil malalaman mong walang dapat ikahiya sa paglayo sa ilang tao. Sa katunayan, maaari itong maging isa sa pinakamalusog at pinakamatalinong desisyon na nagawa. Una, ang bigat ng nakaraang sakit. Habang tumatanda tayo, hindi lang magagandang alaala ang ating dinadala, mayroon din tayong mga peklat. Ang ilan ay madaling kalimutan, isang away dito, isang hindi pagkakaunawaan doon. Ngunit ang iba ay nag-iiwan ng mas malalim na bakas, pagtataksil, pagtanggi, o mga sandaling nagbukas tayo ng puso ngunit ito ay kinamuhian o sinaktan. Habang tumatanda tayo, mas malinaw nating naririnig ang mahinang buntong hininga ng mga sugat na ito. Hindi na tayo basta-basta nagtitiwala, hindi dahil sa galit, kundi dahil natutunan nating hindi lahat ay karapat-dapat sa front row seat ng ating buhay. Halimbawa si Eleanor, isang 81 taong gulang na babae na dating mahilig mag-host ng dinner parties tuwing weekend. Mahilig siya sa tawanan, musika, at bahay na puno ng tao. Ngunit sa paglipas ng panahon, nagbago ang lahat. Ang ilang kaibigan ay lumayo. Ang isa ay nagtaksil sa kanyang tiwala. Ang isa pa ay nawala nang mamatay ang kanyang asawa. Hindi isang malaking sakit ang naramdaman niya, kundi ang paulit-ulit na maliliit na pagkabigo. Ngayon, mas madalas niyang pinipili ang pag-iisa kaysa pakikisama. Hindi dahil kinamumuhian niya ang mga tao, kundi dahil mas pinahahalagahan niya ang kapayapaan kaysa pagpapanggap. Ayon sa mga pag-aaral sa Journal of Gerontology noong 2022, ang mga nakatatanda ay mas prone sa tinatawag na relational fatigue, kapag ang halaga ng pakikipag-ugnayan ay hindi na nagdudulot ng kasiyahan. Ito ay mas karaniwan sa mga taong dumaan sa matitinding emosyonal na pagsubok. Sa pagtanda, lumalago sa atin ang isang uri ng proteksyon, isang balot ng karanasan. Minsan hindi ito comfortable, ngunit kailangan. Kapag nabuhay ka ng sapat para makita kung gaano kabilis magbago o umalis ang mga tao, nagsisimula kang ingatan ang iyong oras, puso, at tiwala. Hindi ito pagiging malamig, ito ay pagiging maingat. Walang dapat ikahiya dito. Ito ay simpleng patunay na namuhay ka. Nakita mo kung ano ang kaya ng tao sa mabuti at masama. Kung pipiliin mo ngayon ang distansya, hindi ito dahil sa pagkamuhi kundi sa karunungan.
Pangalawa, ang pagnanais ng katahimikan. Noong kabataan mo, maaring nagtiis ka sa mga usapang walang patutunguhan, puno ng pakitang tao, sismis, o simpleng ingay. Ngunit habang tumatanda ka, unti-unting nawawala ang pasensya mo para sa mga ito. Hindi ito dahil antisocial ka, kundi dahil mas naiintindihan mo na ang halaga ng katahimikan. Ang tahimik na sandali ay hindi na pakiramdam na may kulang, kundi nagbibigay buhay. Kapag nasumpungan mo na ang katahimikang ito sa loob mo, mahirap nang isakripisyo ito para sa mababaw na pakikisama. Halimbawa si Henry, isang 73 taong gulang na lalaki na dating nasa sales. Siya ay charming, palakaibigan, at marunong makipag-usap sa kahit sino. Ngunit ngayon iniiwasan niya ang mga event na puno ng walang katapusang networking. Hindi na siya dumadalo sa malalaking family reunions maliban kung talagang gusto niya. Kapag tinanong siya kung bakit, simpleng sagot niya, "Pagod na akong magsalita ng walang saysay." Ang gusto niya ay hindi pag-iisa, kundi kahulugan, katapatan, at mga tahimik na sandali na hindi nangangailangan ng pagpapanggap. Ayon sa mga pag-aaral sa Psychology and Aging Journal noong 2023, habang tumatanda tayo, ang ating emosyonal na enerhiya ay nagiging mas mahalaga. Nawawala ang pagnanais na mag-impress. Nawawala ang pangangailangang patunayan ang sarili. Ang lumalago naman ay ang pangangailangan sa pagiging totoo. Gusto natin ang mga interaksyon na tunay, hindi scripted. Kung hindi ito posible, marami ang mas pipiliing manatili sa bahay kasama ang isang libro at tasa ng tsaa, kaysa punuin ang silid ng ingay na sa huli ay magpaparamdam sa kanila ng mas malalim na kalungkutan. Hindi. Pangatlo, ang pakiramdam na hindi ka na naunawaan. May mga sandali sa buhay na titingin ka sa paligid at mapapansin mong nagbago na ang mundo, at ikaw rin. Iba na ang wika, iba na ang mga halaga, iba na ang bilis ng lahat. Mga usapan, mga inaasahan, maging ang mga relasyon, parang nakakahilo. Sa gitna ng lahat ng pagbabagong ito, maaring maramdaman mong hindi ka na nakikita, hindi na naririnig o parang wala ka ng lugar. Hindi dahil may mali sa iyo, kundi dahil wala ng oras ang mga tao para intindihin kung saan ka nanggaling. Halimbawa si Gerald, isang 75 taong gulang na retiradong guro. Noon, gustong-gusto niyang makipagkwentuhan sa kanyang mga nakababatang kamag-anak at magbahagi ng mga kwento mula sa kanyang buhay, kung paano niya pinalaki ang 5 anak, pinamahalaan ang bahay, nagtrabaho ng full-time, at nakahanap pa rin ng oras para sa volunteer work. Ngunit ngayon, halos wala nang nagtatanong sa kanya. Kapag nagsasalita siya, tumatango lang sila ng formal habang nagche-check ng kanilang mga cellphone. Hindi ito masama ang intensyon, iba lang talaga ang mundo nila. Sa paglipas ng panahon, ang agwat na ito ay nagiging parang malalim na bangin.
Ayon sa mga eksperto sa developmental psychology, ito ay tinatawag na generational disconnect, kapag ang mga karanasan at perspektibo ng iba't ibang henerasyon ay napakahiwalay na. Ang mga pag-aaral sa Journal of Intergenerational Relationships ay nagpapakita na ito ay isang pangkaraniwang dahilan ng social withdrawal sa mga nakatatanda. Ito ay isa sa mga tahimik na dahilan kung bakit nagiging malayo ang mga tao. Hindi dahil wala na silang interes, kundi dahil nakakapagod ang pakiramdam na nasa isang lugar ka kung saan hindi ka talaga naririnig. Unti-unti, mas pinipili mo na lang ang sariling kumpanya. Ang apat, ang takot na maging pabigat. Habang tumatanda tayo, isang tahimik na takot ang pumapasok. Hindi takot sa sakit o kamatayan, kundi takot na maging pasanin sa mga mahal natin sa buhay. Mahirap itong ipangalan, ngunit imposibleng baliwalain. Ayaw mong istorbuhin ang abalang araw ng iba. Ayaw mong humingi ng tulong kahit kailangan mo. Kaya nananahimik ka, nananatili sa bahay, nagkukulong. Hindi ito tungkol sa pride, tungkol ito sa pagmamahal, sa dignidad, sa ayaw mong maramdaman ng iba na obligasyon ka. Nagsisimula kang tumanggi sa mga imbitasyon, hindi dahil ayaw mong pumunta, kundi ayaw mong may mag-abala para sunduin ka. Nag-aatubili kang magbahagi ng inyong mga problema, hindi dahil hindi mo sila pinagkakatiwalaan, kundi ayaw mong maging dagdag sa kanilang pasanin. Halimbawa si Federico, isang 84 na taong gulang na balo. Noon, ginugol niya ang mga weekend sa kanyang anak at pamilya nito. Ngunit nang humina na ang kanyang mobility, mas madalas na niyang tinatanggihan ang mga imbitasyon. Nang tanungin kung bakit, sagot niya, "Ayokong iplano nila ang buhay nila para sa akin. May mga anak sila, may trabaho. Ako ay magiging hadlang lang." Kahit na hindi naman siya sinasabihang hindi welcome, ang takot na maging pabigat ay nanaig sa kanyang pagnanais na makisama. Ayon sa mga pag-aaral sa Aging and Mental Health Journal, ito ay isang paradox na kinakaharap ng maraming matatanda. Habang mas kailangan mo ang iba, mas ayaw mong umasa sa kanila. Habang mas pinahahalagahan mo ang mga relasyon, mas nag-aatubili kang mag-reach out dahil buong buhay mo ikaw ang malakas, ikaw ang tagapag-alaga, ikaw ang sandigan. Ngayon, pakiramdam mo ay hindi ka na komportable kahit na nahihiya na humingi ng tulong. Ngunit ito ang katotohanan. Ang mga taong tunay na nagmamahal sa iyo ay nais mong nandyan ka. Maaring hindi nila ito laging nasasabi ng tama, maaring hindi nila ito laging nagagawa ng perpekto. Ngunit ang inyong halaga ay hindi nasusukat sa inyong pagsasarili kundi sa inyong presensya. Panglima, ang tahimik na pagkawala ng dating koneksyon. May mga relasyong hindi natatapos sa away o paalam. Unti-unti lang itong nawawala. Nag-iiba ang landas ng mga tao, nagbabago ang mga prioridad. Ang buhay ay unti-unting naghihiwalay sa inyo, At isang araw magigising ka na lang at mapapansin mong ang mga taong dating puno ang inyong kalendaryo ay wala na sa inyong pangaraw-araw na buhay. Hindi naman ito palaging malungkot, minsan payapa lang. Ngunit minsan may hapding naiiwan, parang may nawala na isang bagay na minahal mo. Halimbawa si Ruth, isang 73 taong gulang na babae. Noon, linggo-linggo siyang naglalakad kasama ang kanyang matalik na kaibigan mula pa noong kabataan. Ngunit sa paglipas ng panahon, naging buwan-buwan na lang, tapos minsan sa isang taon, hanggang sa tuluyan ng nawala. Walang away, walang tampuhan. Tahimik lang nilang napagtanto na wala na silang masyadong ikukwento sa isa't isa. Sabi ni Ruth, mahal pa rin namin ang isa't isa, pero sa tingin ko, nasabi na namin ang lahat ng kailangang sabihin. Ayon sa mga eksperto sa social psychology, ang karanasang ito ay mas karaniwan. Pang-anim, ang kagalakan sa sariling kumpanya. Sa isang punto ng buhay, titigil ka sa paghahanap ng maraming tao at sisimulan mong tangkilikin ang pag-iisa, hindi dahil sa hinanakit o kalungkutan, kundi dahil may natuklasan kang isang bagay na hindi natutunan ng marami, ang sariling kumpanya ay sapat na. Halimbawa si Marco, isang 80 taong gulang na lalaki. Noon, siya ang sentro ng mga social gatherings. Ang bahay niya ang meeting place, ang boses niya ang pinakamalakas. Ngunit nitong mga nakaraang taon, mas natutuwa na siyang magmasid sa mga ibon mula sa kanyang balkonahe kaysa mag-host ng mga party. Kapag tinanong siya kung nag-iisa siya, ngumiti lang siya at sinabi, "Marami akong kwento sa aking isipan na sasamahan ako ng ilang araw." Ang kanyang natuklasan ay hindi kalungkutan, kundi kasiyahan. Ang pagbabagong ito ay madalas na nakakalito sa mga tao sa inyong paligid. Maaring mag-alala sila, isipin na lumalayo ka dahil sa lungkot. Ngunit sa totoo lang, ikaw ay nakikinig lang sa isang mas malalim na ritmo, isang mas tahimik ngunit masaganang buhay. Ayon sa mga pag-aaral sa Journal of Happiness Studies noong 2024, ang kakayahang mag-enjoy sa solitude ay isang indicator ng emotional maturity at psychological well-being. Hindi mo na kailangang punan ang bawat katahimikan, ipaliwanag ang bawat desisyon, o maging available sa lahat sa lahat ng oras. Hindi ito pag-iwas, ito ay karunungan. Ito ang uri ng panloob na kaliwanagan na dumarating pagkatapos ng maraming taon ng pagbibigay at pag-adjust para sa iba. Alin sa anim na dahilan ang pamilyar sa iyo? Para bang isinulat ito habang iniisip ang inyong buhay? Maaring ito ay ang tahimik na pagkawala ng mga dating koneksyon, o maaring ang pagkaunawa na ang inyong pagnanais ng kapayapaan ay hindi na kailangan pang ipaliwanag. Ano man ito, sana ay naalala ninyo ang isang mahalagang katotohanan. Hindi kasiraan ang pag-iwas sa mga tao. Hindi nangangahulugang bitter kayo o antisocial. Maaring ibig sabihin lang nito ay naging mas matalino na kayo. Dumaan na kayo sa mga dekada ng karanasan, At ang mga taong iyon ay nagbigay sa inyo ng karapatang maging mapili. Pangalagaan ang inyong kapayapaan, igalang ang inyong sariling bilis, at hanapin ang kahulugan hindi sa ingay ng iba kundi sa tahimik na kaalaman sa inyong sarili. May dignidad sa pag-iisa, may lakas sa pagtatakda ng mga hangganan, at may tunay na kalayaan sa hindi na kailangang patunayan ang inyong halaga sa pamamagitan ng kasikatan o walang tigil na pakikisama. Kapag lumalayo kayo sa mga tao, sandali ninyong itanong sa sarili, bakit? Maaaring matuklasan ninyong ang hinahanap ninyo ay hindi kawalan, kundi tunay na pagkakasundo. Tandaan, kahit sa inyong katahimikan, kayo ay nakikita. Kahit sa inyong pag-iisa, kayo ay naririnig. Marami ang katulad ninyo na naglalakad sa parehong landas ng may grasya, tapang, at mas malalim na pag-unawa sa kung ano ang tunay na mahalaga. Ibahagi ninyo ang inyong karanasan sa comments, may taong matututo sa bawat kwento ninyo.